Umaga pa lang, namalengke na si Tatay Vic para bumili ng kanilang lulutuin sa buong araw. Pero hindi niya maiwasang manlumo sa mataas na presyo ng karne ng baboy. Ang presyo kasi nito umabot na sa four hundred twenty pesos kada kilo sa Baguio City Public Market.
Ay, malaki. Una-una sa pamasahe, may pinapaaral ka pa. Imbis na dati tatlong kilo binibili mo, ngayon isa na lang eh. Lipad kasi ang seven hundred mo na, sa dalawang kilo pa lang, wala nang ano mo eh. Dating one thousand mo, parang makatatlong kilo ka pa.
Dahil dito, nililiitan na lamang ni Nanay Linda ang serving nito sa kanyang karinderya para mapagkasya ang budget.
Kasi pagka ganun, kinukuntian namin talaga ang serving namin para mabawi namin yung pinagbili namin. Ganon. Tapos maka, maka ano rin kami, makatubo rin kami kahit papaano konti. Kasi kailangan din namin talaga tutubo. Kaya binabudget namin talaga yung karne ngayon. Hindi naman katarungan na talagang mataas talaga masyado yung ano, presyo ng baboy ngayon. Dapat naman sana ibaba nila. Sa hirap pa naman kumita ng pera, dapat naman naintindihan nila na ibaba konti nila yung presyo ng baboy ngayon.
Pero hindi lang mamimili ang apektado sa patuloy na pagtaas ng presyo ng karne ng baboy. Ang ibang tendera kasi umaaray na rin sa tumal ng bentahan.
Ay, ngayon, wala na. Diyos ko, yung kumukuha ng five kilos, naging one kilo na lang. Ang, mm, konti na lang kasi sa presyo, mataas. Kaya nagtitipid ang mga tao ngayon sa sobrang taas.
Mahina po, ma'am. Mahirap magtinda kaya. Kasi sa taas pa ng presyo. So hindi ko naman kami pare-parehas na kwan dito. Siyempre, mahal yung renta namin sa kwan, inaabot lang namin.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture Cordillera, pumapalo na sa three hundred fifty pesos hanggang three hundred eighty pesos ang pork chop at kasim, habang three hundred eighty pesos naman hanggang four hundred twenty pesos sa liempo. Kaya naman ang Department of Agriculture nagpataw na ng maximum suggested retail price sa karne ng baboy sa mga palengke sa N C R. Kaya naman ang ilang mamimili sa Baguio, hiniling rin na ipatupad din sana ito sa lungsod.
Sana sabay-sabay kung ganun eh. Uma-, una muna sana ang Baguio bumaba eh.
Ayon sa D A, ang pagtaas ng presyo ng baboy ay dahil sa naging malaking demand ng baboy noong holiday season at patuloy pa ring epekto ng A S F sa supply ng baboy sa bansa. Pero ayon sa Malacanang, aasahang bababa ang presyo nito ngayong buwan ng Marso.
Uh, Ang presyo po ng baboy Ay maaari po ito maibaba din po by March ten. Sa halaga po, ito po ay uh, sinabi in particular ni Secretary Laurel, ang parte po ng kasim at pigi ay uh, bababa po uh, between three fifty to three hundred sixty per kilo. At ang liempo naman po ay uh, maibababa po ng three hundred eighty per kilo.
Matapos ang pagsunod ng ilang nagtitinda ng karne sa M S R P sa Metro Manila, plano naman ng D A na pababain din ang presyo ng baboy sa mga supermarket. Angel Arquero, R N G News.